Inom, Darky. Nagustuhan mo yan, ah. Gatas na galing sa feeding. Sinaluan si Mukbang. <laughs> Ubusin mo yan. Ubus mo yan. Ubus.
Galing naman ni Darky.
Takaw niya, no? Yung tira ni Darky, inumin mo. Ha?
Ay! Ayoko nga!
<laughs> Di ba?
Si Yuki kaya nainom yan?
Paano siya inom? Buntis siya eh.
Buti pa si Darky malusog. Uy! Pwede kaya yung milk sa buntis na pusa?
Kaya nga, pwede nga. Eh, kaso nga lang eh, wala si Yuki.
Ah, dito oh. Ubos eh.
Oh, dali, inom. Yuki, akit kay Yuki, oh. Inom ka din gatas.
Ang bigat.
Buntis na to si Yuki. No? Ah. <coughs> Yan, share. Share is caring. <laughs> Share is caring. <laughs>
Ah, sabi ni Yuki.
Yuki, buntis na eh. Bata-bata pa, lumandi.
Hindi na, baka taba lang yun.
Taba, hindi ah, buntis yan. Lagi ba naman nataka sa gabi? Nagtatrabaho yata to sa Ermita eh. <laughs> Nagtatrabaho yata sa club eh. Hi, Yuki. Ang landi mo, buntis ko. Laki ng tiyan niya eh, oh. Oo, laki tiyan.
Tuloy ng tuloy sila eh. Si Darky naman, patigil-tigil.
Nilalandi niya pa si kanyang ate.
Oh, Darky, inom na dali. Ay, wala na. Tumigil na si Darky.
Ayaw na. Ay, maubos na pala eh, oh. Ito yung nanay nila Yuki. Ngayon, meron silang kapatid dito nilagay ng aking pamangkin, oh. Kakaawa yung isa. Ayun, oh, may sugat, oh. Nilagyan ko lang ng oil. Nginatngat ata ng, inano yata ng daga, loko. Doon kasi sila nakalagay sa may kabila, eh. Nginatngat ng daga.
May daga pa pala. Tagdaga na naman ba? Laki oh, nakakaawa. Nilagyan ko lang ng oil. Yung dalawa oh. Ang sarap ng tulog ng dalawa. Cute ng kulay oh. Nakakaawa naman to oh. Diyos ko, ang laki. Nilagyan ko lang siya ng oil oh. Sumiksik na siya dun sa kanyang mga kapatid. Kawawa naman. Sana makasurvive ka. Kita ng utak ko, Diyos ko, oh, oh. Malabo ang camera. <laughs> Grabe. Kakaawa. Sana makasurvive siya. Kakaawa naman. May iniinda. Ang cute. Kaawa naman itong may sugat na to. Kitang-kita na yung ano, kaawa eh. Hindi na nga lang yung dalawang kapatid. Thank you, Team Hinayupak. Team Hinayupak, Maria Pinay Jeremy, sa lahat nag-support ng aking premiere, Team Salute, Team Angelic, thank you, thank you. Yun, nagising, nadanga na, nabigatan pa.
Opa.
Kawawa naman eh. Tulog na sila.
Kawawa yung black niya.
Kita nga yung brain niya, oh. Gagaling din yan. Lagyan lang natin ng oil. Thank you, thank you guys. Salamat sa support. Bye-bye.